Sa isang maliit na baryo sa probinsya, kung saan ang liwanag ng tag-araw ay tila yakap ng kalikasan sa bawat sulok ng lupa, doon nakatira si Pedro. Sa edad na 45, siya'y isang simpleng magsasaka na may mga kamay na batak sa trabaho, ngunit may puso na puno ng pangarap. Ang kanyang kubo ay nakatayo sa gitna ng malawak na sakahan, kung saan ang bawat sulok ay tanaw ang berde ng palayan at ang asul na kalangitan. Sa umaga, ang huni ng mga ibon ang kanyang alarm clock, kasabay ng tunog ng kalabaw na hinihila ang araro sa lupa. Ang amoy ng sariwang lupa ay palaging bumabalot sa hangin, at ang init ng araw sa kanyang balat ay tila isang paalala na ang bawat araw ay pagkakataon para sa bagong simula. Ngunit sa kabila ng ganda ng paligid, naroon ang tahimik na pakikibaka ni Pedro. Ang kanyang buhay ay payak, isang kalabaw, ilang ektarya ng sakahan, at ang maliit na kita mula sa palay na kanyang ibinebenta. Sa tuwing siya'y nagpapahinga sa ilalim ng lilim ng punong mangga, madalas niyang tanungin ang sarili, hanggang dito na lang ba ako? Hanggang kailan ko mararanasan ang hirap na ito? Ang kanyang mga pangarap ay tila ulap sa kalangitan, mataas at mahirap abutin. Gusto niyang magkaroon ng negosyo na magpapabago sa takbo ng buhay niya, ngunit ang kakulangan sa puhunan ay parang pader na hindi niya malampasan. Sa kabila ng lahat ng ito, may isang taong palaging nasa tabi niya. Si Mia, isang babaeng 30 anyos na may ngiting kayang magpalambot ng kahit ang pinakamabigat na problema. Si Mia ang inspirasyon ni Pedro, ang kanyang lakas tuwing siya'y nanghihina. Sa tuwing nag-uusap sila, palaging may pag-asa sa boses ni Mia. Isang umaga, habang sila'y magkasamang nag-aalmusal ng sinangag at tuyo, nagkaroon sila ng pag-uusap na magbabago sa takbo ng kanilang buhay. "Pedro," sabi ni Mia habang naglalagay ng malamig na tubig sa baso. "Lagi mong sinasabi na gusto mong magnegosyo. Ano ba talaga ang nasa isip mo?" Napahinto si Pedro sa pagkain at tumingin kay Mia. "Gusto kong magtayo ng isang maliit na tindahan ng organic na gulay. Alam mo naman, marami sa baryo natin ang naghahanap ng masustansyang pagkain, pero bihira ang nagbebenta nito." Ngumiti si Mia, ngunit alam niya ang malaking hamon sa ideyang iyon. "Maganda yan, Pedro. Pero saan natin kukunin ang puhunan? Alam mo naman, halos sapat lang ang kita mo para sa araw-araw." Napabuntong hininga si Pedro at tumingin sa malawak na palayan sa labas ng kanilang kubo. "Yan ang problema, Mia. Parang ang laki ng pader na kailangang akyatin. Pero hindi ko kayang sumuko. Alam ko na may paraan, kahit mahirap."
Hindi na nagsalita si Mia. Sa halip, inilagay niya ang kamay niya sa balikat ni Pedro, isang tahimik ngunit malakas na pahayag ng suporta. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Pedro na hindi siya nag-iisa sa laban na ito. Ngunit sa likod ng kanyang isipan, naroon ang pagdududa. Kaya ba niya? Paano kung mabigo siya? Paano kung masayang lang ang lahat ng kanyang pagsusumikap? Lumipas ang mga araw at patuloy na iniisip ni Pedro ang kanyang pangarap. Isang umaga, habang siya'y nag-aararo sa lupa, isang ideya ang pumasok sa kanyang isipan. Bakit hindi ko gamitin ang mga tanim ko bilang panimula? Bulong niya sa sarili. Hindi ko kailangang bumili ng panibagong gulay. Pwede kong simulan sa kung anong meron ako. Sa araw ding iyon, kaagad niyang kinausap si Mia tungkol sa kanyang plano. Mia, may naisip ako. Hindi ko kailangan ng malaking puhunan. Gagamitin ko ang mga tanim ko dito sa sakahan bilang panimula. Magbebenta ako sa palengke ng organic na gulay. Diretso mula sa lupa, sariwa at masustansya. Natuwa si Mia sa determinasyon ni Pedro. Pedro, ang galing! Alam kong kaya mo yan. Simulan mo na at nandito lang ako para tumulong. Sa unang pagkakataon, na naramdaman ni Pedro na ang kanyang pangarap ay hindi na lang isang ulap sa kalangitan. Unti-unti, ito'y nagiging mas malinaw, mas abot kamay. Ngunit alam niyang malayo pa ang kanyang lalakbayin. Sa likod ng bawat hakbang ay naroon ang takot, takot na mabigo, takot na hindi tangkilikin ng mga tao ang kanyang produkto. Ngunit sa bawat takot ay naroon din ang tiwala ni Mia, ang kanyang inspirasyon. Habang ang init ng araw ay tuluyang bumalot sa baryo, si Pedro ay nagsimula ng mag-ani ng mga gulay mula sa kanyang sakahan. Ang amoy ng sariwang lupa ay tila isang paalala ng kanyang pinagmulan. Ang gaspang ng lupa sa kanyang kamay ay simbolo ng kanyang pagsusumikap. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya na ang bawat butil ng pawis ay may direksyon, may dahilan. Ngunit sa araw na iyon, habang inilalagay niya ang mga gulay sa sako, narinig niya ang tawag ni Mia mula sa likod. Pedro, may balita ako. Mukhang may mga turista na gustong bumisita sa baryo natin. Sabi nila, naghahanap sila ng lugar kung saan makakakita ng fresh produce. Mukhang magandang pagkakataon ito para sa negosyo mo. Napahinto si Pedro, ang puso niya'y tumibok ng mabilis. Hindi niya inaasahan ang balitang yon. Ang baryo nila, na tila nakakubli sa mata ng mundo, ay biglang magiging sentro ng atensyon. Ngunit kasabay ng tuwa ay ang kaba, handa na ba siya para sa ganitong pagkakataon? Sa maliit na baryo ng San Isidro, kung saan ang paligid ay pinupuno ng malawak na sakahan, sariwang hangin, at huni ng mga ibon tuwing umaga, doon nakatira si Pedro. Sa edad na 45, Siya ay isang simpleng magsasaka na kilala sa baryo bilang masipag at matulungin. Ang araw-araw niyang buhay ay umiikot sa pagtatanim ng palay, pag-aalaga ng kalabaw, at pag-aasikaso ng maliit na kubo na itinayo pa ng kanyang yumaong ama. Habang naglalakad si Pedro sa sakahan, dama niya ang init ng araw sa kanyang balat, ang gaspang ng lupa sa kanyang mga kamay, at ang dampi ng hangin na tila nagbibigay sa kanya ng kaunting ginhawa. Ngunit sa kabila ng tila payapang pamumuhay, may isang pangarap na matagal nang bumabagabag sa kanyang isipan: ang magkaroon ng sariling negosyo na makapagbibigay sa kanya ng mas magandang buhay, hindi lamang para sa sarili kundi para sa buong baryo. Isang umaga, habang nagluluto si Mia ng almusal sa maliit nilang kusina, lumapit si Pedro. Si Mia, ang masayahing babae na palaging nagbibigay ng inspirasyon kay Pedro, ay tila araw na nagbibigay liwanag sa kanyang madilim na sandali. "Mia," simula ni Pedro habang tinutulungan siya sa paghiwa ng mga gulay. "Matagal ko nang iniisip ito. Gusto kong magtayo ng negosyo. Hindi ko na kayang makontento sa ganitong buhay. Gusto kong may maipamana sa mga anak natin balang araw." Ngumiti si Mia at tinapik ang balikat ni Pedro. "Pedro, alam kong kaya mo. Lahat ng pangarap mo, susuportahan kita. Pero ano ba ang naiisip mo?" Napaisip si Pedro, tumingin sa labas kung saan tanaw niya ang malawak na sakahan. "Gusto kong magtayo ng negosyo na may kinalaman sa agrikultura. Baka isang maliit na tindahan ng organikong gulay. Pero ang problema, wala tayong puhunan." Napatigil si Mia sa ginagawa at tumingin sa asawa. "Pedro, hindi lang puhunan ang kailangan para magtagumpay. Kailangan mo ng tiwala sa sarili mo. At nandito ako, palagi kang susuportahan." Ngunit kahit na puno ng inspirasyon ang mga salita ni Mia, dama ni Pedro ang bigat ng realidad. Sa baryo kung saan ang kita ay sapat lamang para sa pang-araw-araw, ang ideya ng negosyo ay tila isang imposibleng pangarap. Napuno ng pag-aalinlangan ang kanyang puso. Kaya ba niya? Sapat ba ang kanyang kakayahan? Lumipas ang ilang linggo, at si Pedro ay nagsimulang magtanong-tanong sa mga taga-baryo kung ano ang kanilang mga pangangailangan. Napansin niyang maraming tao ang naghahanap ng sariwang gulay na hindi ginagamitan ng kemikal. Dito nagsimula ang ideya niya ng organikong sakahan. Ngunit paano siya makakakuha ng puhunan? Isang araw, habang naglalakad siya sa pamilihan, nakasalubong niya si Mang Ramon, ang dating guro sa baryo. Napag-usapan nila ang plano ni Pedro at nagbigay ng suhestyon si Mang Ramon. "Pedro, bakit hindi mo subukang mag-apply sa municipal program para sa mga maliliit na negosyo? May mga grants para sa mga tulad mo."
Napuno ng pag-asa si Pedro. Agad niyang isinulat ang kanyang business plan na tinulungan siyang buuin ni Mia. Sa kabila ng kanyang takot na baka hindi siya tanggapin, naglakas loob siyang magpasa ng aplikasyon. Ang mga araw ng paghihintay ay puno ng kaba, ngunit sa bawat sandali ng pag-aalinlangan, naroon si Mia upang magbigay ng lakas ng loob. Hindi nagtagal, nakatanggap si Pedro ng balita na ang kanyang aplikasyon ay aprobado. Nakatanggap siya ng maliit na grant upang simulan ang kanyang organikong sakahan. Sa kabila ng tagumpay na ito, alam niyang simula pa lamang ito ng mas malaking hamon. Habang nakatingin sa sakahan, dama ni Pedro ang bagong sigla. Sa likod ng kanyang isipan, naroon ang tanong: kaya ba niyang gawing matagumpay ang negosyo? Gaano kalayo ang kaya niyang marating? Sa isang maliit na baryo sa probinsya kung saan ang araw ay tila laging sumisikat ng mas matingkad at ang hangin ay may kasamang bango ng sariwang lupa, doon nakatira si Pedro. Sa edad na 45, isa siyang magsasaka na sanay sa simpleng buhay. Ang bawat araw niya ay ginugugol sa pagtatanim, pag-aararo at pag-aalaga sa kanyang maliit na sakahan. Ngunit sa likod ng kanyang pawisang mukha at magaspang na mga kamay, may nakatagong pangarap si Pedro, ang makapagbigay ng mas maginhawang buhay para sa kanyang sarili at sa baryo. Sa bawat umaga, habang hinahabol ng liwanag ng araw ang hamog sa mga dahon, madalas niyang naiisip ang kanyang pangarap. Minsan sa ilalim ng lilim ng punong mangga, kasama niya si Mia, ang masayahing babae na laging nagbibigay lakas sa kanya. Si Mia, na mas bata ng 15 taon kay Pedro, ay hindi lamang inspirasyon. Siya ang kanyang sandalan, ang kanyang tagapayo, at ang taong palaging naniniwala sa kanya kahit siya mismo ay puno ng pagdududa. "Pedro," sabi ni Mia isang umaga, habang tinutulungan siyang mag-ani ng gulay, "alam mo, hindi kailangang malaki ang puhunan para magsimula ng negosyo. Ang mahalaga, alam mo kung paano ito palaguin." Napatingin si Pedro kay Mia, ang kanyang mga mata ay puno ng pag-aalinlangan. "Pero paano, Mia? Wala akong sapat na pera. At sino ba ako? Isang magsasaka lang na walang alam sa negosyo." Ngumiti si Mia, ang kanyang mga mata ay tila may liwanag na nagmula sa araw. "Hindi ka lang magsasaka, Pedro. Isa kang taong may pangarap, at ang pangarap kapag pinagsikapan, nagiging realidad." Ang mga salitang yon ay tumimo sa puso ni Pedro, ngunit hindi pa rin maalis ang bigat ng kanyang iniisip. Paano nga ba siya magsisimula?
Sa kabila ng kanyang pangarap, ang katotohanan ay nananatili. Wala siyang puhunan. Isang gabi, habang nakatingin siya sa mga bituin, naalala niya ang sinabi ni Mia. Ang mahalaga ay diskarte. Kinabukasan, bumisita si Pedro sa bayan. Habang naglalakad siya sa palengke, napansin niya ang isang lalaki na nagbebenta ng mga organic na prutas at gulay. Dagsa ang mga mamimili sa kanilang pwesto at halos maubos ang paninda ng lalaki. Napaisip si Pedro, bakit hindi niya subukang magtanim ng mga prutas at gulay na organic? Ang lupa sa kanilang baryo ay mayaman at ang mga tao ngayon ay mas naghahanap ng masustansyang pagkain. Hindi nag-aksaya si Pedro ng oras. Sa tulong ni Mia, sinimulan niyang magtanim ng mga organic na gulay at prutas sa kanyang sakahan. Gumamit sila ng mga natural na pataba na gawa sa mga dahon at balat ng prutas. Sa una, mahirap, kulang ang kanilang kagamitan at kinailangan nilang magtipid sa lahat ng aspeto. Ngunit sa bawat araw na lumilipas, natututo sila. Sa bawat pag-usbong ng halaman, nararamdaman ni Pedro ang unti-unting pag-asa. Pagkatapos ng ilang buwan, sinubukan ni Pedro na magbenta ng kanilang mga ani sa palengke. Sa una, kakaunti lamang ang bumibili. Ngunit dahil sa kalidad ng kanyang mga produkto, unti-unting dumami ang kanyang suki. Hindi nagtagal, ang kanyang maliit na pwesto ay naging tanyag sa bayan. Ang mga tao ay nagsimulang magtanong kung saan siya nagmula, at nang malaman nilang ito'y mula sa baryo, nagkaroon sila ng interes na bisitahin ang lugar. Ang baryo na dati tahimik at simpleng pamayanan ay unti-unting naging sentro ng turismo. Ang mga tao'y dumadayo upang makita ang sakahan ni Pedro at ang kagandahan ng baryo. Ang negosyo ni Pedro ay lumago ng lumago at ang dating maliit na sakahan ay naging isang malaking organikong taniman na nagbibigay inspirasyon sa iba. Ngunit sa kabila ng tagumpay, naramdaman ni Pedro ang isang panibagong hamon: paano niya mapapanatili ang pag-unlad ng kanilang lugar habang pinapanatili ang simpleng kagandahan ng baryo. Sa isang maliit na baryo sa probinsya, kung saan ang init ng araw ay tila yakap ng kalikasan tuwing tag-araw, nakatira si Pedro, isang magsasaka na sanay sa simpleng pamumuhay. Sa tuwing umaga, makikita siya sa kanyang sakahan habang ang kanyang mga kamay ay dumadampi sa lupa, tila nag-aalay ng dasal para sa masaganang ani. Ang huni ng mga ibon ang nagsisilbing musika sa kanyang araw, at ang bango ng sariwang lupa ang nag-aanyaya sa kanya na magpatuloy sa trabaho. Ngunit sa likod ng kanyang tahimik na pamumuhay, may isang pangarap na matagal nang sumisibol sa kanyang puso. Hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa kanyang baryo na tila nakakulong sa kahirapan. Isang umaga, habang iniinom niya ang kape sa harap ng kanyang kubo, dumating si Mia, ang babaeng nagbibigay sa kanya ng lakas ng loob.
Si Mia ay mas bata ng 15 taon, ngunit ang kanyang kaisipan ay puno ng talino at pananampalataya. Sa bawat pag-uusap nila, nararamdaman ni Pedro ang liwanag na dala ng kanyang mga salita. "Pedro, bakit hindi mo subukan ang ideya natin? Ang tanim mo, hindi lang pagkain. Pwede rin itong maging negosyo," sabi ni Mia habang nakatingin sa malawak na sakahan. Ang kanyang mga mata ay puno ng pag-asa. "Pero Mia, saan tayo kukuha ng puhunan? Hindi biro ang magsimula ng negosyo. Baka magkamali lang ako," sagot ni Pedro habang nakakunot ang noo. Sa kabila ng kanyang kagustuhang magbago ang buhay, naroon pa rin ang takot na baka hindi niya kayanin. Ngunit hindi sumuko si Mia. "Pedro, alam ko ang kakayanan mo. Hindi lang ito tungkol sa puhunan. Ang sipag mo, ang talino mo, at ang pagmamahal mo sa ginagawa mo, iyan ang puhunan na hindi mabibili ng pera. Sa mga salitang iyon, tila nagising ang puso ni Pedro. Sinimulan niyang pag-isipan ang posibilidad. Sa gabing iyon, habang nakatingin siya sa mga bituin, naramdaman niya ang isang bagay na matagal nang nawala, pag-asa. Ngunit ang hamon ay hindi pa tapos. Kinabukasan, sinubukan niyang humiram ng pera sa bangko, ngunit tinanggihan siya dahil sa kakulangan ng kolateral. Ang kanyang mga pangarap ay tila isang bulalakaw na unti-unting nawawala sa langit. Sa gitna ng kanyang kalungkutan, lumapit si Mia. "Pedro, hindi tayo titigil. May ibang paraan. Bakit hindi mo subukan ang crowdfunding? Gumawa tayo ng kwento mo. Ipakita natin sa mga tao kung gaano kahalaga ang pangarap mo." Bagamat hindi pamilyar sa teknolohiya, sinubukan ni Pedro ang ideya ni Mia. Gumawa sila ng video tungkol sa kanyang sakahan, ang kanyang pangarap at ang layunin niyang tulungan ang baryo. Sa loob lamang ng ilang linggo, nagulat si Pedro sa dami ng sumuporta. Ang baryo nila ay naging sentro ng usapan, hindi lamang sa probinsya kundi sa social media. Ang mga tao ay nagbigay ng donasyon at ang kanyang pangarap na negosyo ay unti-unting nabuo. Nagsimula siya sa simpleng produkto, mga organikong gulay na may kakaibang packaging at kwento. Sa bawat pagbenta, nararamdaman ni Pedro ang unti-unting pag-angat ng kanyang buhay. Ang kanyang sakahan ay naging masagana at ang baryo nila ay naging mas masigla. Ngunit isang araw, isang grupo ng turista ang dumating. Hindi inaasahan ni Pedro na ang kanyang sakahan ay magiging atraksyon. Ang mga tao ay gustong makita kung paano niya napagtagumpayan ang kanyang pangarap mula sa simpleng buhay. Habang nakatingin si Pedro sa mga bisitang nag-i-enjoy sa kanyang sakahan, naramdaman niya ang dampi ng hangin sa umaga. Sa kabila ng lahat ng hirap, narito siya ngayon, hindi lamang bilang isang magsasaka, kundi bilang isang milyonaryo na ang yaman ay hindi lamang pera, kundi ang pag-asa at pagmamahal na ibinabahagi niya sa kanyang baryo.
Ngunit sa bawat tagumpay, may bagong hamon. Paano niya mapapanatili ang pag-unlad na ito?